Yo, what's up, mga kasipol? Ito po today's video, mga kasipol, ako po ay nagluto ng chicken. Yan o, nakikita niyo naman po yan, mga kasipol, at malapit na po maluto at napakasarap-sarap na po yung aking ulam na niluto, mga kasipol. Paminsan-minsan lang, nakapagluto man tayo ng ganito. Yan, nakikita niyo naman po. Napaka-simple na luto lang po to sa chicken. Ayan, pero napakasarap. Wala pong masyadong halo yan. Walang maraming halo pala. At ay nilagay ko lang po diyan ay patatas. Tapos, mayroon pong isang carrots, green na pepper. Pagkatapos, siyempre, itong may makulay-kulay po siya. Eh, siyempre, ang ating nilagay dyan, na ketchup lang po, mga kasimpol, para makulay po yung ating niluluto na ulam. At napakasarap tingnan. O, di ba? Nakikita niyo na yan, mga kasimpol. Napakasimple at napakasarap. O, di ba? Saan pa kayo? Dito na. <laughs> Ito po yung ulam na pangbaon ng anak ko ngayon at saka ulam din namin, mga kasimpol. Ay, yung mga ito, carrots at saka laman. Hindi ba ito laman, mga kasimpol, ito po yung pakpak ng chicken. At napakasarap-sarap po talaga pagka pakpak, mga kasimpol. Kahit sa may buto po siya, pero ang sobrang sarap pagka ganito na luto. Yan, hinahanap ko lang po dito, maya-maya lang dahil gusto ko po yung tamang-tama lang yung sauce niya. Ay, hindi po siya maraming tubig. Pero wala na pong tubig yan, mga kasimpol. Yan, makikita niyo naman po yung sauce na lang po niyo, mga kasimpol. At nakita niyo naman po kung gaano kasarap kaya ating niluluto. Yan, oh. Pasensya na po kayo at magalaw po yung ating camera dahil wala po akong cameraman at ako lang po yung naghahawak ng aking camera sa tuwing ako ay magluluto. Ay nakikita at i-off ko na po yung aking lutuan, mga kasipol, dahil luto na po yung aking ulam na niluto. <clears throat> Di ba? Oh, napakasimple lang yan, mga kasimpol. Pero ito naman yung chicken, <clears throat> ay ibabad ko na po yan at nai-marinate ko na po ng dalawang gabi at saka dalawang araw. Kaya napakabango-bango na po siya. Kahit sauce lang po, mga kasipol, ulam na yan. Pasensya na po kayo. Medyo magalaw-galaw talaga yung aking kamera. Lalo na na luto na at nagpupunas ako sa mga talsik dito ng aking nilulutong ulam, mga kasimpol. Dahil matalsik siya. O, di ba? Ganito lang. Tapos ilalagay na natin sa serving po, awan, sa mesa. Para naman ihain na po natin sa ating mesa at makakain na. At napakasarap nitong ulam na to sa umaga. Ayan, di ba? So, Paminsan-minsan lang, medyo matagal na din hindi ako nakapagluto ng mga ganitong mga may sarsa, mga kasimpol, lalo na ngayon tag-init at madali po siyang masira. Pero pagka wala akong pasok ngayon, naisipan ko yung <clears throat> naimarinate ko na pala, kung lagi na lang prito. Yung nakaraan prito, ngayon magprito naman. Ito na po yung aking ginagawa para maiba na naman, hindi naman prito, mga kasipol. At nilalagyan ko na lang ng batatas, carrots. Yan po, mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. Maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo, mga kasimpol.